Ngayon, nagaganap sa Washington ang pagpupulong nina Donald Trump at Vladimir Zelensky. Dumating si Zelensky doon nakasama ang maraming lider ng Europa, hindi mag-isa. Ito sina Macron, Starmer Merz, Melanie Stoop, Tusk von der Leyen at Mark Rutte. Lahat ng ito ay pampulitikang insurance ng Ukraine laban sa mabilisang kasunduan na ibang tao ang magbabayad, ayon kay Trump. At ngayon, ang Associated Press ay diretsahang nagsusulat. Pinangunahan ni Zelensky ang mga lider ng Europa sa Washington para magkaisa laban sa mga konsesyon na hinihiling ni Trump matapos makipagpulong kay Putin sa Anchorage. At oo, sadyang malakas ang eksena. Pumapasok ang Pangulo ng Ukraine sa Oval Office hindi mag-isa, kundi may dalang buong Europeanong panangga upang anumang kasunduan tungkol sa teritoryo o pagkuha ng mga garantiya ay sumalpok sa pader. Hindi! Ako si Aleksey Pechiy. Ngayon ay ikalabing walo ng Agosto sa kalendaryo. Tara, pag-usapan natin ito ng sabay-sabay. At bakit sumama ang mga Europeo kay Zelensky papuntang White House? Ano ang kanilang posisyon? At totoo ba na sila ang magiging garantiya kay Zelensky na hindi ipipilit ni Trump ang anumang kagustuhan ni Putin? Bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento, at siguraduhin mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Nasa video description ang link nito. Kaya, malinaw ang opisyal na posisyon ng Europa sa isang dokumentong hindi madaling bigyang iba ng kahulugan. Sa pahayag ng European Council na nilagdaan nina Macron, Meloni Merz, Starmer, Stubb, Tusk, Antonio Costa at von der Leyen, malinaw na sinabi, kailangan ng Ukraine ng matitibay na garantiya sa seguridad. Walang dapat limitasyon sa sandatahang lakas ng Ukraine. Walang karapatang magveto ang Rusya sa pagsali ng Ukraine sa European Union at NATO. Ukraine lang ang dapat magdesisyon sa teritoryo nito at hindi dapat baguhin ang internasyonal na hangganan gamit ang puwersa. Tulad ng inyong alam, malinaw na sinasabi nito na hindi nag-iisa si Zelensky sa paninindigang hindi matatamo ang kapayapaan sa simpleng pagsuko ng mga teritoryo ng Ukraine. Bakit nagpasya ang mga Europeo na personal ding pumunta sa Washington kasama si Zelensky? Sa kasamaang palad, nag-iba ang retorika ng mga Amerikano. Ayon sa Reuters, bago makipagpulong kay Zelensky, nagpost si Trump sa Truth Social na maaaring agad tapusin ng Kyiv ang digmaan. Kung tatalikuran nila ang pangarap sa NATO at pagbabalik ng Crimea at papasok sa isang kasunduang pangkapayapaan ng walang tigil putukan. Dapat makipagkasundo si Zelensky, ulit ni Trump, na inilipat ang responsibilidad sa resulta sa Kiev. Kasabay ito ng hinihingi ng Moscow at salungat sa Europa. Una ay katahimikan at garantiya, saka na ang iba.
Ngayon, ayon sa Europa, nagdadala sila ng argumento sa Washington laban sa kasunduan na walang tigil putukan. Dahil ganitong uri ng pamamaraan ang sinimulang suportahan ni Trump matapos ang kanyang pagkikita kay Putin sa Alaska. At si Putin, ayon sa mga source, ay itinutulak ang pagpapalawak ng kontrol ng Russian Federation sa buong Donbas, kabilang na ang mga lugar na hindi pa rin nasakop ng Russia. Pulang tela ito para sa Brussels at Kiev. Dahil dito, ang pagbisita ng mga lider ay hindi lang formalidad, kundi pagsubok baguhin ang usapan sa Oval Office. Ngayon, tinawag ng The Guardian ang mga lider ng Europa bilang mga European bodyguard ni Zelensky at binanggit ang mga miyembro ng grupo ng seguridad. Kasama rito ang pinuno ng European Commission, mga lider ng Pransya, Britanya, Alemanya, si NATO Secretary General Mark Rutte at Presidente ng Finland. Simple lang ang ibig sabihin. Maging nasa Oval Office kapag sinabi ni Donald Trump ang linyang "Pumirma ka na ngayon," at para marinig at makita sa kamera ang sagot. Hindi magkakaroon ng kasunduan hanggat walang katahimikan at tunay na garantiya, hindi lang mga pangakong nasa papel. At sa parehong lohika, itinatala ng Guardian ang paninindigan ng Ukraine. Walang anumang teritorial na konsesyon sa ilalim ng dikta at walang daan kung saan ang Russia ang gumagawa ng mga patakaran ng mundo. Maingat na ipinaliwanag ng Washington Post ang buong nabubuong sitwasyon. Mataas ang panganib ng pagpupulong dahil kailangang ipakita ng White House ang pag-usad sa kapayapaan at nais ng presidente ng Estados Unidos ng kasunduan agad, lalo na matapos ang marangyang pagtanggap ng mga Ingles kay Putin. Problema ang pagmamadali para sa Europa na naaalala ang Minsk one at Minsk two at para sa Kiev na lumalaban para sa bawat kilometro ng lohistika. Lalong lumala ang pag-atake ng Russia kamakailan. Tinawag itong walang puso ni Zelensky. At ito ay isang direktang pampulitikang senyales. Tumatakbo ang mga negosasyon, ngunit hindi humuhupa ang putukan sa linya ng harapan. At dito, muli kong binibigyang diin na ang mga posisyon ng mga lider ng European Union ay hindi lang basta emosyonal na mga pahayag, kundi ito ay isang hanay ng mga pananggalang laban sa sapilitang pag-freeze ng sitwasyon, kung saan isinusuko ng Kyiv ang depensa sa Donetsk at Luhansk, habang ang Moscow ay kunwari mapagbigay at nangangakong magbibigay ng pahinga sa labanan. Ang Europa ay nakatutok sa pangmatagalan, samantalang si Trump ay inuuna ang kasalukuyang pahayag at kailangang ipahayag agad na may kapayapaan na. Sa kabilang banda, kailangan nating maintindihan na sa kasamaang palad, ang posisyon ng Europa, ang determinasyon ng Europa ay hindi rin perpekto. Wala pa ring malinaw na plano ang Europa kung umurong ang Estados Unidos. Ito ang mahinang bahagi ng mga tinatawag na bodyguard ayon sa Guardian.
Handa ang mga Europeo magpakita ng lakas sa salita at simbolo, pero kung pumalpak, di tiyak kung agad nilang mapapalitan ng buo ang suportang militar ng Amerika sa Ukraine. At ito, sa kasamaang palad, ang alas sa manggas ni Donald Trump. Kung ayaw ninyong gumastos, hindi kami uupo o pipirma. Kayo ang mag-pressure kay Zelensky at siya na ang pumirma sa alok ko. Napipilitan ang Europa na sumagot ng oo at magbayad. Kaya mahalagang naroon din ang mga Europeo sa Oval Office ngayon. Dahil pumayag ang mga Europeo sa formula ni Trump na sila ang bibili ng armas ng Amerika para sa Ukraine. Malinaw na sinabi ng mga Europeo, pakinggan ninyo, ang usapin ay tungkol sa arkitektura ng seguridad ng Europa, hindi lang ito usapin ng Ukraine. Kaya oo, handa kaming magbayad. Tanong para kay Trump, handa ba siyang ipagpatuloy ang bentahan ng armas sa Europa para mapunta sa Ukraine o para sa kanya? Mahalaga pa rin kaya ito pagdating ng Oktubre kapag inanunsyo na kung sino ang magdadala ng Nobel Peace Prize at kapayapaan. Dahil sa prinsipyong ito, posibleng hindi siya magpatupad ng matitinding hakbang gaya ng pag-freeze o pagtigil ng bentang armas sa mga Europeo para sa Ukraine. At dito, syempre, lumilitaw ang isang malinaw na kaibahan. Alam mo, mga pahayag at sinasabi ng mga Europeo at Amerikano. Halimbawa, sinabi ni Trump na kayang tapusin ni Zelensky ang digmaan halos agad-agad. Ang pahayag na ito ay parang nakasalalay lang kay Zelensky ang lahat ng ito. Desisyon ng Ukraine ang usapin sa teritoryo, hindi ito binabago sa dahas. Ganito ang posisyon ng Europa. Pumayag na rin ang Russia sa mga seguridad na parang NATO style. Ito ang sinabi ni Steve Witkoff, ngunit nilinaw ng mga Europeo na walang limitasyon sa sandatahang lakas ng Ukraine. At dito umiikot ang buong intriga ng pagpupulong sa Oval na opisina sa pagitan mismo ng mga linyang ito. Ibig sabihin, lahat ay nakasalalay kung saan sila titigil. Tulad ng nakikita ninyo, maraming posisyon ang magkaiba. Kung tumindig ang European Union sa Oval na opisina, hindi lang ito diplomatikong tagumpay ng Ukraine. Ito ay magsisilbing babala kay Putin na hindi niya makukuha ang kapayapaan ng madali. Hindi niya makukuha sa politika ang hindi niya nakuha sa pamamagitan ng lakas militar. Kung bibigay ang posisyon ng Europa, eh di babalik ang Moscow sa digmaan na mas maganda ang kanilang posisyon sa kasamaang palad. Kaya't patuloy nating panoorin ang takbo ng pagpupulong sa Washington. Sa ngayon, dito muna ako titigil. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.